Ayun, uh, direct to the point na tayo sa topic kung ano yung gusto nyong malaman na about naman sa TikTok. So, yun, and sobrang thankful din ako talaga na laking bagay din sa akin yung TikTok kasi grabe yung binibigay niya sa aking sales. Actually, malalaman nyo naman yan kung makavisit kayo sa account natin. So, kung magkano yung mga nasi-sales natin every week, every month. Actually, every day talaga may sales talaga tayo. And ngayon, nandito ko right now para magbigay sa inyo ng mga tips and baka meron akong maitulong sa inyo. So, ang ibibigay ko muna ng tips sa inyo is uh, basic lang muna kasi baka mas maraming bago at hindi alam nila kung ano talaga yung meron sa TikTok. Pero, uh, well, dati yung TikTok, um, uh, nasimulan ko siya. Actually, hindi ako pala TikTok na tao, pero nung nagkaroon ako ng idea na pwede pala magkaroon ng business doon kasi nag-training before si uh, yung TikTok mismong ano, manager ng Philippines uh, last year. So, pinag-aralan ko siya and nung isang buwan na pinag-aralan ko siya, nagpo-post ako, wala pa akong sales na nakuha. Tapos, nung pagka second month, doon na ako nagsimula na may sales, na-excite ako sa first sold ko that time. And yun, hanggang sa natuloy-tuloy na siya and until now, magwa one year na rin, this coming November, na nagti-TikTok tayo at nagbebenta tayo sa TikTok. So, nakakabenta tayo ng products tsaka sales. Uh, may ano rin tayo, package sold, and lak- laking tulong sa akin ng TikTok. So ngayon, kung nanonood ka right now at nakikinig ka ngayon, so may mga ibibigay ako ng tips na mga ginawa ko dati at kung paano rin ako nagsimula at baka makatulong din sa inyo. So number one, um, kung may TikTok ka, so syempre ang goal natin doon is magkaroon tayo ng income. So kailangan meron kang TikTok Shop. Okay? So create TikTok Shop. Okay, yun yung pinaka number one. Create muna ng TikTok Shop. So sa TikTok Shop, meron niyang ano eh, um, requirements na valid I D. Pa, so yun yung ipapasa mo na document. Parang magsiselfie ka lang ng I D dyan. Tapos mag-iisip ka lang din kung anong pangalan ng TikTok Shop mo. So isisend mo yun. Pag na-approve na siya, eh, congrats, parang pwede ka na makapag-start na magbenta. Oo, kasi parang yun yung nakikita nyo sa mga ad to, uh, uh, yellow basket, mga ganon. So yun. Uh, pag meron ka ng TikTok Shop, uh, pangalawa, ang kailangan mong gawin is upload Frontrow products. So pangalawa, upload Frontrow products. Yun yung pinaka-importante kasi yun naman yung products natin eh, which is Frontrow. Ako, only Frontrow products lang din talagang pinopromote ko. Eh, ang laki ng kita sa Frontrow products kung iisipin nyo, fifty percent discount and one five, imagine mo kumita ka one five per day. Eh, sa akin, one five, three thousand, minsan five thousand, isang araw lang yon, mga ganon. So, ang laking bagay. So, kaya upload ka ng front, uh, Frontrow products. Aralin mo yung pag-upload, hindi lang basta copy-paste. Pag may nakita kang pictures, parang yun na yun. Hindi yun. So, ang titip ko dun sa inyo sa pag-upload, create kayo ng mas unique na parang ikaw yung may, ikaw yung nag-design. Okay? So, pangatlo, uh, pag nakapag-upload ka na ng product, so dun ka na mag-start ng create ng content. Yan, create content. So, syempre sa pag-create ng content, um, yun, hindi rin ako sanay sa pag-video. Actually nga, pag ito, hawa, uh, harap ko yung camera, hindi rin ako sanay na <laughs> kinakausap ko yung, ano, yung camera mismo. So, sa pag-create ng content, maraming ways kung paano siya mag-create. Depende na lang kung saan ka mas magiging, um, kung ano yung mas gusto mo. So, ako, uh, ang sobrang simple lang ng ginagawa kong content. So, create ka ng content. Uh, yun lang, nag-shipments lang ako. Parang sinishare ko lang yung daily lives ko. Dep- yung iba naman sumasayaw with Frontrow products. Yung iba naman may mga pa-jokes. Yung iba naman may something na, alam mo yun, may mga konting drama. So, depende. Kasi ako din, nung nagtitiktok ako, wala pa akong din ako nagbebenta. Kahit ano-anong content yung ginagawa ko. Pero, since na nagbebenta na tayo dito right now ng Frontrow products, at syempre, nagpapa, nag-share tayo ng opportunity. So, may something quiz na yung content na ginagawa ko. Ayan, okay. So, pangatlo, create content. Pang-apat, okay, so, be creative or simple lang. Yan, okay. So, pag creative ka, may kailangan skills talaga, skillful kang tao. And yung simple lang, okay din naman yon. Basta maintindihan kung ano yung meron doon sa content mo. So, kailangan know mo yung audience. Okay, so parang pwede, ang pang-apat na yun, know your audience and be creative dun sa content. Yan, okay. So, yun yung pinaka-importante. Kasi pag alam mo yung kung sino yung gusto mong bebentahan, alam mo kung ano yung gagawin mong content. Okay, for example, mag, uh, ano ka ngayon, parang gusto mo bentahan yung mga tao na mga user na ng products. So, ngayon, magiging laman ng content mo sa mga gustong uh, magkaroon ng discount sa lahat ng products ng Frontrow. So, yung iba kasi hindi sila aware. Okay, so lagi mong isipin may mga taong first timer, may mga tao na uh, new customers, may mga tao na hindi sila aware na meron palang membership. So, know your audience. For example, uh, mayroon naman na uh, naghahanap ng pampaputi. Ayan, so yung magiging content mo sa mga naghahanap dyan ng pampaputi, mga Lux, mga ganun. So, doon mag-determine. Pag alam mo yung kung gusto, gusto, ah, okay. Pag alam mo yung gusto mong bentahan, alam mo rin kung ano yung gagawin mo. Okay? Ayan. Kung ala, okay, mali. Kung alam mo yung parang sino yung bebentahan mo, ayan, alam mo rin kung ano yung gagawin mo. Ayan, okay. And panglima, post regularly. Yan, okay. Yun lang, kailangan mo i-post yun regularly. Kasi meron ako nakakita, uh, meron ako napansin, tinuturuan ko rin, pero ang post niya minsan once in a blue moon, once a month, once a week. Si TikTok kasi kailangan nyo makuha yung algorithm ni TikTok. So, dagdag points yun kapag nagpo-post kayo regularly. Hindi naman totally kailangan everyday. Basta uh, may regularly every one day, two days. Pero kung kaya mo everyday, much better yon. Pero meron kasing everyday ka nagpo-post, tas one week ka nagpahinga, medyo sayang. So, mas okay yung parang uh, two to three times a week or parang five times a week nagpo-post ka. May konting pahinga din para na sa ganun meron kang parang uh, i-adjust pa sa content mo kung paano pa mas Dumami yung views mo. Pero huwag ka magpahinga ng isang buwan or isang linggo. So, parang pag-i-invite lang din naman yan or kailangan natin consistent talaga siya. Okay? So, I hope no, marami kayong mga natutunan sa akin. Uh, well, ano yan, based on my experience, based on my thoughts, based on my discovery lang din. Uh, kaya, ayun, sana, sana meron ako na-impart sa inyo. Ayun, pa-follow na lang din sa aking TikTok, uh, uh, Jayven Quisumbing or ako si Bon, Laki sa Hirap, pero may pangarap.